Dami. Dugong Red Factor. Ang ganda yan.
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Subscribe, yun oh! Yan, welcome back muli sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pa nandito, don't forget to like, comment down below, find the hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan, yan mga paps. No, ang daming kumukuha sa atin ng ibon. Maraming maraming salamat. Most especially talaga, yung yellow face. No, so sobrang mura kasi ng yellow face natin, mga paps. No, kaya naman bibigyan ko kayo ng sample ng parisan na meron tayo i-out only for yan. Okay, yan oh. Oh. Meron tayong ayun, pastel yellow face na napakaganda, napakinis mga paps. So, ayun oh. Oh. Pastel yellow face at isang free na Opa post yellow face mga paps. Meron tayong Ino, meron tayong Dun Fallow. No, kung gusto niyo naman ng Opa, ayan, napakaganda mga paps. Oh. Oh, may free din na Opa post yellow face. No, post Dun Fallow naman. No, so grabe, sobrang ganda. No, kaya naman kung gusto mo kumuha, no, all you have to do is to text or call me 0953-1364462 o mag-message ka na sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Pwede ang umutang kung ikaw ay repeat buyer na. No? Kung hindi ka naman repeat buyer at gusto mong umutang, pwede kang mag-down payment. No? Basta mag-usap lang tayo, ulitin ko kung paano mo ko kontakin. I-text o tawagan mo lang ako sa 0953-1364462 o mag-message ka lang sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, so muli, babalik ko muna to sa mga kanilang hawla at magbablog na tayo. Yan mga paps, lahat yan na nakikita nyo, mga Project Yellow Face, Dun Fallow, at kung may nakalagay na with Ino lines dahil meron din tayong Project Yellow Face Post Ino. No, so yan mga paps, nakikita nyo kung gaano kaganda yan. Ito mga medyo bata pa to mga paps ha. Nasa 3 to 4 months. No, so sa mga naghanap ng bata dyan, ito pwede na to mga paps. No, so all you have to do is to text or call me 0953-1364462. I-message mo lang ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Meron tayong Opaline at non-Opaline.
Yan. So, sa mga nakikita nyo dyan na ibon, pwede nyo screenshot yan mga paps. Tapos padala nyo sa akin. Kailangan talaga may screenshots, no, para mas madali natin malaman. No, so, eto naman, napakaganda nito. No? So, eto actually sold na to kay Pops Mark, pero kung gusto niyo ng katulad na ganito, walang problema, meron pa tayong stock mga Paps. Alright, no? So meron tayong Aqua, Opa, Desino, Post-Split Ino, at isang Opa Yellow Face, Post-Split Ino. Napakaganda mga Paps. Nakikita nyo sa screen, walang halong chemical. Hay, grabe. Eh no, talagang tumagilid pa siya. Ganyan kaganda yung ating mga alagang ibon mga paps. At hindi lang ganyan kaganda, kundi talagang dulo-dulo ang proyekto na to. No? Pag nakapagpaanak ka nito, aba, jackpot ka para kang tumama sa loto. Kaya dalian mo na. No? I-text o tawagan mo kagad ako sa 09531364462. I-message mo lang sa Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Yan mga paps, maliksi, no? Quality, no? Dahil nga alagang-alaga yan natin mga paps. Tutok na tutok tayo niyan. Imagine mo, may caretaker pa ako ha. Nakatutok na ako sa pag-alaga tapos meron pa tayong caretaker, no? Alright, no? So eto naman, napakaganda. Tingnan nyo kung gaano kaganda niyan mga paps. Alam ko na ngayon lang kayo nakita ng ganito. Kung meron man, naku, bihira lang mga paps. Dahil nga, ang karga kasi nito ay Opaline, Aqua, Desino, Post-Split Ino. No, so grabe, sobrang ganda. Rare pa to mga paps ha, hindi pa siya ganon karami sa market. No, kaya kung ikaw ay isa sa mauna ng gantong linyada, aba, para kang tumama sa loto niyan mga paps. No, kaya dalian mo na. I-text o tawagan mo ko 0953-1364462. Message mo sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya o Don Ruaya Aviary. Ito naman mga paps, ay parisan ng Opaline, Yellow Face, Post Split Ino. At syempre meron tayong free na Opa Post Yellow Face, Post Ino. No, tingnan nyo kung gaano kaganda yan mga paps. Talagang nakakapangtulo ng laway. No, kasi nga quality ang ating mga alaga. No, so sabi ko nga, bukod sa akong nag-alaga, meron din tayong tagapakain, tagapainom, tagalinis, no, para mapanatili ang kanilang quality, ganda, at lakas mga paps. Alright, no? So i-text o tawagan mo ako 0953-1364462.
O message mo sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Tingnan nyo. <laughs> Sobrang ganda, nakakapantulo ng laway. Ito, yung medyo matured na. No, halo-halo na to. Mga Project Yellow Face, Dun Fallow, tapos may aqua din, may bronze ay nakasabit. Yung bronze, wala na yan, sold na yan. Yung green, yung nakasabit. Pero the rest ay available pa. No, so, yan, screenshot nyo lang sa mga naghanap ng matured Project Yellow Face o aqua. No, i-text o tawagan nyo ako 09531364462. I-message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, mga paps. Yan, titigan nyong mabuti. Ito naman mga paps, sa naghahanap ng budget meal na yellow face, meron tayo para sa inyo mga paps. Visual yellow face yan ha. Oh, yung dilaw, yan, visual yan. Tapos meron tayong freebies, yung nasa kanan niya. Yan ay Opa post yellow face post Dun Fallow. Ang project natin dito ay Opaline, yellow face, Dun Fallow, mga paps. Alright, so parehas lang ng ID, ang pinagkaiba, no? Yung isa, pastel, ito, Ewing. No, so yun lang, same din ng ID. No, ang pinaka-project ay Opaline, Yellow Face, Dun Fallow. Isang visual, yellow face at isang non-visual na free. No, i-text o tawagan niyo ako sa 0953-1364462. Mag-message ka lang sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, mga paps. No, so napakaganda sa budget meal ang hanap. Ito na mga paps. Screenshot nyo lang, no, para nga malaman natin kung ano yung gusto nyong ibon mga paps. Alright? No, so ito sa mga mainipin dyan, kung bakit ko natanong yon, proven pair to mga paps. Ibig sabihin nag-inakay na. No, hindi lang basta nag-itlog. Kasi pag sinabi nag-itlog, baka parehas hen yun. No, so useless, infertile yun. Ito, nag-inakay, ibig sabihin proven na lalaki at babae. Ang kinagandahan pa nito, no, back to back B2 aqua, isa visual pale fallow pa, yung isa split pale fallow. No, so <laughs> grabe na to mga paps. No, i-text o tawagan mo ako sa 0953-1364462 o i-message mo sa aking Facebook Messenger Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Tapos ang ibubuga pa nito, more on homozygote. No, kaya naman parang tumama rin sa loto pag nakuha mo to. Proven pera, ibig sabihin nag-inakay na. At ngayon, actually, maitlog pa sila. No, so kung kukunin mo to, kasama na yung itlog mga paps, pwede. Ibibigay natin yung itlog, no? Freebie ko sa inyo mga paps. As in, all in.
No, kaya screenshot nyo na yan. Ipadala nyo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Or better, no, na i-text o tawagan nyo ako. Kung wala kayo pantawag, ako ang tatawag sa inyo mga paps. Alright? Ito naman ay lahat Project Opa, Red Factor, Pale Fallow. No, meron tayong solid, green, Ewing, no, olive, mint. Nandito na lahat mga paps ng hinahanap nyo. No, so screenshot nyo yan na doon. Ganito yung gusto kong ibon. Meron ka pa ba dyan? Meron pa tayo natitira, mga inipit-ipit mga paps, only for yan. Kaya naman, i-text o tawagan nyo kagad ako sa 0953-1364462. Mag-message ka lang sa akin Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Yan mga paps. No? Tingnan nyo yung ulo. Sobrang pula. Walang edit yan mga paps ha. Quality yan. Kahit sendan ko kayo ng sariling video niyan. <laughs> Ito naman sa mga gusto ng back-to-back yellow face, budget meal. Ito, pasok sa inyo to. Isang pastel at isang solid, no, na yellow face. No, so i-text o tawagan nyo lang ako sa 0953-1364462. Mag-message ka lang sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, sabihin nyo lang, Don, ito yung gusto ko. Meron ka pa ba niyan? Ganun lang kasimple mga paps. No, ulitin ko, pwede rin ang umutang kung ikaw ay repeat buyer na. At kung hindi ka repeat buyer, tapos gusto mo umutang, sige, okay lang, sabihan mo lang ako. No, so ito naman, sa mahilig mag Ewing dyan, ito, Ewing lover, Opaline, Ewing, yellow face, possible done follow. At syempre, meron tayong freebie na Opa, post yellow face, post done follow. Yung nasa kaliwa niya, mga paps. No, so, ganun lang din ang mechanics kung paano ako kontakin. Nandyan, nakikita nyo sa screen. 0953-1364462 o i-message mo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya o Don Ruaya Aviary. Napakaganda. Screenshot ko lang mga paps, no? So, eto naman, ang iniantay ng lahat, Opa Lutino, Split Par Blue. No, ibig sabihin, hindi lang siya Lutino mga paps, kundi pwede pa siya magbuga ng Crimino na Opa. No, so ito budget meal to. Actually, sa halos sold na to mga paps. Pero kung gusto niyo ng ganito, screenshot nyo lang, tapos timbrehan nyo ako. Don, ganito yung gusto ko.
No, para mai-reserve ko na rin kayo kagad mga paps. Kasi napakaraming naka-reserve sa atin, naka-pre-sale o pre-sell. No, kaya naman pag nagpa-reserve ka na sa akin, uunahin na kita syempre. No, kung paano magpa-reserve, kung paano ako kontakin, i-text mo lang ako, tawagan mo lang ako sa 0953-1364462. O i-message mo nga agad ako sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya o Don Ruaya Aviary. Napakaganda nito, umaapoy yung ulo, pati yung buntot mga paps. Oh. <laughs> Yan ang tinatawag na Opaline Sable. Yan, sable yan kung tawagin. Hindi lang basta opaline yan. Kasi kung opaline yan, no, sa iba, yung buntot hindi pula. Mapula yung ulo, pero yung buntot hindi mapula mga paps. Ayan, mapula na ulo, mapula pa yung buntot. No, so, jackpot ka dyan mga paps. At nakasplit pa sa Parblo ah. Ibig sabihin, pwede pa sila maglabas ng krimino. No, ganyan kaganda, titigan ng mga bote <laughs> mga paps. Tingnan yung katawan, parang Alps 1 kasi nga quality. Malalaki yan mga paps ha. Yan, hindi yan pucho-pucho, pipitsugin na ibon mga paps. Pinaka-ID niyan ay Opaline Lutino Sable. Tapos, split pa sa Parblo. Tingnan nyo yung buntot oh. Pulang-pula. No, kaya naman, i-text o tawagan mo ako sa 0953-1364462. I-message mo lang kagad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Napakaganda, no? Kala mo mangga yung katawan. <laughs> Umaapoy yung ulo, pati buntot. O, mga maliliksi pa yan, no? Grabe talaga. Yan ang mga pang-collection, no? So, eto, back-to-back opaline naman, yellow face, Desino. No, napakaganda nito, grabe. Parang Lutino, pero hindi pula yung ulo, ah. <laughs> Tsaka yung mata. Yellow face to, mga paps, ah, of course. <laughs> Eto, dulo-dulo. Pag sinabing dulo-dulo, pinakatuktok na. Ang ID nito ay Opaline, yellow face, then follow. Wala nang possible, wala nang split, wala nang ganun. Kasi ito yung resulta ng pinaproject natin, no? Opaline, yellow face, then follow. Kung gusto mo ng ganito, i-text o tawagan mo lang ako sa 0953-1364462. Mag-message ka lang sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya o Don Ruaya Aviary. Meron tayong cock, meron tayong hen. No, so ganun lang mga paps. No, kung paano ako kontakin, nakikita nun sa screen. Ulitin natin, 0953-1364462. Message mo sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Muli, maraming maraming salamat sa panonood. Stay safe and God bless.